Ang topic natin ngayon ay request ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Banji Pagot, at ang kanyang request ay tungkol sa napaulat na Japan ay magbibigay daw ng kanilang second hand na mga tangke de giyera sa Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. At gaya sa request ni Banji Pagot, ukol sa napabalita na ang Japan ay magbibigay daw ng kanilang mga pinaglumaan na tangke, hindi tangke ng gasol kundi tangke de giyera. Ang totoo nito ay wala pang final decision ang Japanese government ukol sa mga bagay na ito. Pero ayon sa Japan government na kanilang kinukonsidera na kanilang luluwagan ang kanilang export condition sa mga second hand na mga weapons or self-defense force hardware kasama na ang mga tangke at missiles. Matatandaan natin na pinagbawal sa Japan ang pagsusupply ng mga ganitong hardware sa ibang bansa. Pero ngayon ay pinag-isipan na ng Japan na kanilang aalisin ang export condition na ito at kanilang tinitingnan ang mga bansa sa Asia na kanilang bibigyan nito free of charge. Ibig sabihin, libre pa ang hatid. Ang bait talaga ng Japan. Libre pang transportation. Sana gagayahin ito ng South Korea kasi ang Koreong libre din eh. Pero ikaw na bahala sa transportation sa pagkuha. Ang hakbang na ito ay para mapalakas ang defense cooperation ng Japan at ilang mga bansa sa Asia, lalo na na ang China ay nag-i-expand sa kanilang military power. Ang pagluluwag ng Japan ng kanilang overseas transfer rule ay kasama sa country's national security documents that outlines basic policy, at ito ay kanilang i-revise pagpasok ng bagong taong 2023. At ang layunin nito ay baguhin o i-revise ang legislation, ang tatlong principle of arms export, at kanila itong i-schedule sa katapusan ng taong itong 2023. Ibig sabihin na sa susunod pa na taong 2024, maipasa ang bagong export policy, at kung isa ang Pilipinas na mapili na mabigyan nito, hindi lang tangke kasama na ang mga missiles, ay susunod pang taon ito maibigay. Okay lang dahil libre naman. Noong kasing 2017, ang Japanese government ay nagpahintulot sa pagdodonate ng kanilang mga second-hand equipment para sa ibang bansa para makatulong at magamit ito sa pag-respond in times of disaster gaya ng bagyo at lindol. At isa ang mga Pilipinas na nakinabang nito. At ang mga equipment na ito ay mga vessels and aircraft na hindi ginagamit sa panggiyera.
Ngayon ay siguro nakita ng Japan na ang China ay gustong maghari-harian sa buong South China Sea. Kaya napag-isipan ng Japan na ang kanilang mga pinaglumaan ng mga gamit pangdigma gaya ng tangke at mga missiles ay kanila na lang itong ibibigay free of charge sa mga kaalyadong bansa sa Asia. Lalo na naawa ang Japan sa Pilipinas nung nalaman ng Japan na ang Pilipinas pala ay bibigyan ng lumang MLRS ng South Korea at 3 taon na hindi pa ito nakuha dahil walang pamasahe o walang masasakyan sa pagkuha ng koryong. Kaya naburyong na, kawawa rin naman. Dapat magha-hire na lang ng lipat bahay kasi mas mura pa eh. Kaya nung nakaraang buwan, ang Japan ay nagkaroon ng Hardware and Technology Transfer Agreement kasama ang anim na bansa sa Asia. Ang anim na bansa na ito ay makatanggap ng libreng combat and equipments and weapons. At sa anim na bansa, kasama na ang India, Vietnam, Pilipinas. Dapat ang India ay hindi na lang sasali nito eh. Dahil superpower naman ang India, gumagawa na sila ng BrahMos missiles, submarine at mga MRF. At ang Japan ay magsagawa rin ng mga military exercise kasama ang mga kaalyadong bansa sa Asia. At ito rin ay nakikita ng Japan sa nangyaring Russian invasion sa Ukraine ay makapagbigay ng mga equipment sa mga bansa na nagkaroon ng mga pag-aatake o paglulusob. At noong buwan ng Marso 2022, ang Japan ay nagbibigay ng mga bulletproof vest at helmet sa Ukraine na kung saan ito'y kinukonsidera na special exception sa kanilang rules. Sa tingin ko, ang mga tangke na ibigay sa Japan ay ang Type 74 main battle tank na gawa ng Japan Mitsubishi Heavy Industry. Kasi kapag ang Type 61 main battle tank ay sobrang luma na ito, at least ang Type 74 ay na-produce pa lang noong 1975 hanggang 1988 at ito'y pinapalitan ng bagong Type 90 MBT. Mayroong 140 units na Type 74 main battle tank ang Japan na hindi na nila ginagamit at kahit 20 units man lang nito ay mapunta sa Pilipinas.
Isipin nyo, anim na bansa, pag di kasali ang India ay lima na lang. Lima na lang ang bansa na maghati-hati sa 140 units na Type 74 main battle tank. At kung ang missile naman, siguro ang ibibigay ng Japan ay ang Type 81 surface-to-air missiles na kung saan ito na lang ang natirang pinakalumang surface-to-air missiles ng Japan. Ang Type 81 surface-to-air missiles nagawa na Toshiba, Japan at nagserbisyo ito sa Japan Self-Defense Force mula pa noong 1981 at di tatagal ay papalitan na rin ito. Hanggang sa susunod, maraming salamat.
Maraming salamat.